Magandang araw mga kaluto, halika po kayo at samahan nyo ko. Tayo magluluto ng miki, ayan. So ayan po ang ating sangkap, lalagyan po natin yan ng tahong. So ayan po, atin na pong nabalatan yung tahong. Ayan po yung ating iluluto ngayong miki. Meron po tayong konting baboy. Yan po yung ating miki. At syempre yung ating pong mga gulay, ayan. Ayan. So atin lang ipiprito yan, nagpait yan. So ilagay muna natin yung ating, gigisa muna natin yung ating ano, prito, yung ating tahong, yan, para po hindi siya ano, malabog at mas masarap po siya. Ayan. Haluin lang natin, atin ang hahanguin. Yan, so mamaya natin po yung isasahog. So ayan, magpiprito tayo ng, gigisa tayo ng bawang. Yan. So ayan, so atin munang pipilian na yan. So ilalagay na natin yung ating sibuyas. Yan. Ating haluin yan. Yan. Yan po yung ating konting karne. So atin ang ginisa. Yan, so ating hahaluin muna yan. Yan. Palalabasin na natin ng konti yung taba. At lalagyan natin ng paminta yan. Para malalong bumango. So ayan. So ating halu-haluin. Mikos-mikos natin yan. Ayan. So mas masarap kasi pagka medyo nagkakaroon ng konting mantika yung ating pansahog. So ayan. So naglagay tayo ng ano, kanyang seasoning. So hindi na po tayo maglalagay diyan ng ano, ng pangpaalat kasi maalat na yung ating miki na ilalagay. Yan. Yan, mikos-mikos natin yan. Yan. At maglalagay na rin po tayo ng sabaw. Yan po ang sabaw ng ating pinaglagaan ng tahong at dadagdagan pa po natin yan. Yan. So ayan po, naglagay na tayo ng sabaw. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po tayo ay laging updated sa ating mga lutuin. Yan. So takpan muna natin yan para po mas mabilis kumulo. Yan. So ayan, so kulo na. Atin lang haluin yan. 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 Ilalagay na rin natin yung ating tahong para po mas malasa. So ayan po. Yan.
Ating halu-haluin. At ilagay na rin natin yung ating carrot, saka yung kanyang celery. Ayan. So, ayan. Ang bango. Mm. So, atin munang titikman kung may lasa ba. So, may kunting alat po yan gawa ng ating seasoning na inilagay. At hindi na po natin kailangan maglagay pa ng asin. So, ayan. So, antayin natin munang kumulo. Ayan. So, kulong-kulo na po yan. Ayan po, ilalagay na po natin yung ating repolyo. Ayan. Depende na po sa inyo kung maglalagay ng repolyo o hindi. Pwede naman po. Ayan. Haluin lang natin yan. Ayan. So, lulubog lang natin yung mga repolyo niya. Ayan. Mga gulay. Ayan. Para medyo mabango siya. At meron din po palang ano yan. Naglagay tayo ng bell pepper. So, sinama na natin sa kanyang carrots. Ayan. So, tikim-tikim. So, ayan. So, kunting kulo pa yan. Ayan. So, ayan. Kulong-kulo na. So, ilalagay na na po natin yung ating miki. Ayan. So, dalawang beses po natin hinugasan yung miki para hindi po siya maalat. Para sakto lang po yung kanyang lasa. Yan. So, kanyang alat. So, ayan, ilulubog lang po natin yan. Ihalo lang po natin yung kanyang mga gulay yan. So, pinahinaan na po natin ang apoy niyan para po hindi siya malabog. Yan. Yan, pag ako'y nagluluto po yan. So, ano po yan, patay na po yung kanyang apoy. Kasi luto na po naman yung kanyang miki. So, hindi natin kailangan pang lakasan ng apoy o buhayin pang apoy. So, ang luluto na lang po yan ay yung init ng sabaw. Yan. So, titikman natin yan. So, ayan, okay na po. At malapit na talagang maluto yan. Yan, luto na ang ating miki. Thank you for watching. Kainan na. Thank you. Bye-bye.